So ito na nga mga HubbyBees. Meron kami mga bisitang darating kasi nag-invite kami ni Hubby David dahil kumakalog-kalog na lang kami sa bahay. At ang gagawin ko, magluluto ako sa kanila ng chicken afritada. Yan si Ate Rose, nag-ready na siya ng chicken. Ayan o. Oh. Thank you Ate Rose sa pag-chop. At ako naman nag-chop ngayon ng binalatan ni Lindy na mga gulay. Start na tayo magluto ng chicken afritada. Mag, uh, gigisa na ako ng maraming bawang. Ako, inuuna ko talaga bawang, si Hubby David, sibuyas. So, kanya-kanyang style yan. Kaya, dead man na. Basta masarap. Next naman, sibuyas. Ilagay na natin ang mga manok. Ang dami kong lulutuin kasi ayan, marami kaming bisita ngayon. Kaya marami tayong lulutuin manok. Lagyan naman natin ng patis. Malasarap lagyan ng patis agad para manuot yung lasa ng patis sa chicken. Tansya-tansya lang ako maglagay. Alam niyo naman yan, di ba? And then, imekos-mekos lang natin. Tapos, hihintayin lang natin yan na mag-tubig pa. And then, mag-season tayo ng pepper. Lalagyan ko na ng tomato sauce. Tomato sauce ang nilalagay natin. At halu-haluin lang ng very, very light ang ating chicken. Lagyan na natin ng select soy sauce, ang aking paboritong toyo. Again, as usual, tansya-tansya lang. Yan. Tapos, lalagyan ko rin ng konting brown sugar. Depende na sa inyo kung gusto nyo yung matamis or what, bahala na kayo. Tansya-tansya lang ako. Yan. Yan ang eme lang tayo. At imekos-mekos lang naman ulit natin ng very light. Ilagay na natin ang mga gulay, carrots, patatas, at saka bell pepper. Ilagay na natin dyan. Sama-sama na lahat yan. Tapos haluin lang uli natin. Ayan. Haluin lang natin ang ating chicken afritada. And lastly, lalagay ko na itong binili kong green peas na nasa can kasi malambot na to. Lagyan na natin. Yan, yan ang last na. At halu-haluin lang natin at malapit nang maluto ang ating chicken afritada. Yan. Ano Ate Rose? Ate Rose, nangangamoy na ba? Mabango?
Opo. Ang bango, sir.
Mabango? Yan, malapit na. Darating na rin ang ating mga bisita maya-maya lang. At eto na nga, luto na ang ating chicken afritada. Ayan na.
Ready na ang table natin. Ayan. Dumating na yung mga bisita namin, saktong-sakto. Ayan, Happy David.
Guys,
Let's go guys! Let's eat! Let's eat dinner. Late dinner tayo ngayon.
Halika na dito, Jade!
Let's go. Jade, dali ka dito. Kain tayo. Come here.
Kumain na ba kaya Ate Rose?
Sa atos hindi kakain.
Ay!
Diba?
Migs, how's the afritada, afritada ni Hubby Rye?
So good. Super.
Wow. Hi, Abs. How's the afritada?
Let's try.
Ako personally, yan ang mga isa sa mga favorites ko.
Comfort food. Mm. I'm comforted.
Masarap. Hi. J D ko, masarap.
Masarap po.
Gaya na si Ate Rose.
Paborito ko yung manok.
How is it? Taas ang energy ni Dave.
Go. Um, go yummy.
Enjoyed, Sean.
Hola, first bite.
First bite.
Hanggang sa vlogs ko lang nakikita to eh.
<laughs> Eric Verde.
Cute.
Super sarap.
Yay!
Yummy.
Ayan.
Lens, kumuha ka na rin ah.